Morning everyone. Ay, good afternoon pala Pilipinas. Nandito na tayo sa Pilipinas. Uh, siya na pala, ako si Master Rejuve Spa. Nagbakasyon tayo dahil may special po kami na atin na ng graduation. Ang ating ate na ng graduation ay nag-aral po sa U P Diliman. Siya po ay summa cum laude. So, bibili po tayo ng kanyang barong for today. Ayan mga kamaster. Kumusta tayo dyan? Wala man na tayong home service. Tayo na naman po ang mag pamassage. Ayan. Tingnan natin ang ating graduation. Ito na siya. Napakatalino po guys. Ay, mas maganda yan.
Dito? Alin?
Ito.
Ito may ganito?
Mm.
Okay lang sa'yo.
Mas maganda.
Maganda yan. Yung beige niya.
Ito na po ang bibilhin natin. Barong ng ating graduation. Ito na po ang ating mag-graduate for twenty-eight. Diba?
Ayan, sa gilid ito ah. Sa scholar.
Mamimili, mamimili po kami ng kanyang barong ang susuotin niya sa graduation. Of course, maganda po ang ating atin na ng graduation. Hindi sayang yung pag-uwi natin. Dahil, uh, as in, summa cum laude po siya. Ayan siya mga kamaster, di ba? Invite po tayo sa graduation kaya mag-hi ka dyan. Yan. <laughs> Di ba? Bibili kami ng mga barong niya, ng susuotin niya.
Ma'am, bigyan mo kung ano makukuha niyang honor.
Mm-mm, yun ang dapat ang hindi hindi makakalimutan, siyempre.
Para sa aming summa cum laude.
Para sa aming summa cum laude, ito ang kanyang barong. Wow, mapapawaw ka. Kahit, kahit pagod ang kanyang mami, ngayon, andito na. Aabangan namin yung iyak. <laughs> Ang gusto ko makita yung iyak ng mami. <laughs> Pag na-receive yung medalya namin. Ayan, ang pipili niyang barong, di ba? At least, hindi pagod ang kanyang nanay. Di bali na lang O F W, basta. Pasado na rin ang aming graduation. Talino ng aming mag-graduate. Uh, ito na po ang special ng inuyan namin, mag-atin ng graduation. So, siyempre, U P Diliman siya. Siya ang pinaka-summa cum laude, di ba? Nawala ng pagod ang kanyang mami dahil nakita ang kanyang anak na nagsikap, siyempre. Di ba?
Ayan, mamimili muna siya ng kanyang susuotin. Tingnan natin. Abay, siyempre, papipiliin siya ng kanyang nanay, kanyang mami dahil special ng kanyang araw sa twenty-eight.
Ay, di bibili ka pa ng panloob niya doon.
Oo, kailangan may panloob yun. Ano ba ito yung pinuntahan? La- landmark?
Landmark.
Landmark?
Land, land.
Landmark.
Landmark.
Ano <laughs> Dito na kami bibili sa Landmark ang kanyang gown.
Ah, ala na.
Dahil special po ang ating aatin na ng graduation, ang ating baby boy. Ayan, di ba? At least hindi sayang yung oras.
Alam mo siya ng design. Gandahan lang.
Kagandahan ng...
Ayan yung pang, ano mo, sumunod na lang tayo mamaya. Susunod kaming third floor.
Ano yan? Ano? Punta na kayo doon.
Susunod kami.
<laughs>
Yung pang beauty egg egg mo.
Saan ang pang-beauty?
Ayun o, di ba?
Hindi, di man tayo beauty. <laughs> Saan?
Di ba yun yung mga hinahanap mo?
Ah, oo. Ay, oo, wala tayong brush. May blue, blue dry tayo, wala tayong brush. Dito ba tayo bibili? Hindi sa Divisoria?
O sige, sa Divisoria na lang. Hanap
Oo, kasi pupunta din naman tayo doon. Doon na lang.
Bagay.
Mm. Ah, magpalamig muna tayo sa Pilipinas. Puro trabaho ang ating hinatupak. Kaya mamaya magpamassage tayo at pagkatapos natin magpamassage, ito nang imamassage natin. <laughs> Si Madam. Diba? Sarap sa Pilipinas. Sarap gumastos, te.
Pagkatapos, kahit paghirapan sa ibang bansa, dito i-ubusin mo.
Hirap kumita. <laughs> Ah, normal lang yan sa buhay. Saan sila? Third floor ba yun?
Alam ko sa S M, meron din kasi.
Ayan, mga kamas.
Dami dito lang dito.
Nasa tower one two zero.
Wow, ang ganda yan. Ate Koke, maganda yun, oh. Tingnan mo.
Para sa mother of the summa cum laude.
Yes. Ang ganda niya. <laughs>
Nauna ba tayong dalawa tayo na namin?
Mas, ang ganda yan, oh.
For the mother of the summa cum laude. Wala.
Super ganda.
Mapagkamalan na itong
Ayan po mga kamaster.
Ang dadalhin natin. Yung mga ganito na lang, yung pangtaas lang yan, yung mga ganyan. Di ba? Tapos, doon na lang tayo bibili ng gown.
Ayan ang susuotin mo.
Nagtatap na lang kami.
Oo, mga ganito na lang.
Ganyan ang susuotin mo, ganyan.
Hindi.
Ano?
Pagbalik natin doon, tapos gown na lang yung bibilihin natin, tapos i-cover na lang to.
Ah, sige. Pwede. Kahit anong, ano niyan eh.
Kaya nga.
Pwede siya eh.
Yan. Magkano daw yan?
Hello everyone! Kumusta tayo lahat? Sana nasa mabuti kayong kalagayan lahat. Medyo magpapahinga tayo dito sa... Ah... Uh, medyo papahinga tayo dito sa Pilipinas. Dahil pagbalik na naman natin sa ibang bansa ay sobrang ating trabaho. Ang dami na naman natin booking nakalaan. Hmm. Basta nakikita ka, okay lang. <laughs>
Under kita.
Hmm.
Pang matanda lang kasi.
Pangit yun, te.
Ayun.
Mas maganda pa yung doon yung last, oh.
Yan na nga.
Yun ang ano.
Dito po ang titingnan sa
Ay. Ayan. Suporta po kami sa aming graduation.
Halika, fashionista.
Natin ang <laughs> samahan natin ang magsusuot ng ayan. Parang maganda yung damit niya. Gusto ko yun. Gusto ko yung napili niya.
Shout out sa iyo!
Kasama ka pa hanggang sa loob.
<laughs> Shout out sa kanyang nanay. Cool. Napaka-cool talaga. Ah. Hi. Ay, parang katulad mo siya. Cool.
Oo, same version niya ng nagano si mami.
<laughs>
Ano yun?
Ay, ng mga supporter niya.
Supporting documents.
Ayan.
Yung nanay number two.
Ito ang nanay number two. Ito ang nanay number three. Ito ang nanay number four. <laughs>
Ikaw pala yung nanay.
Ako yung nanay na totoong nanay. <laughs> Sa kamera.
Hindi lang niya alam.
<laughs>
Pagkatapos ko ng graduation niya malalaman. <laughs> Na ikaw pala ang tunay ina.
Lalaman niya sa graduation. Ito ang malala kong aabangan. Aabangan namin mal- malala yung kanyang mga luha. <laughs> Ilang galon. <laughs> Sa kanya, mama.
Ikinis na rin ba yung pants? So, okay talaga yung, yun na.
Ay na mama, ay na mama.
I-pair na yung Sa player nito. Mahirap na yung pants. Pero rin sa
Tingnan natin ang...
Pakita ko kay mami mo, ha?
Ano binigay mo na?
Ito na.
Ito yung kulay na lang white.
Pero mas maganda to yan eh.
Wala yan, ma'am, lining po.
Mas maganda to.
Ito.
Oo.
Magkano ganito? six thousand five hundred seventy-nine.
Diba?
Less pa po ten percent.
Onesimus. Timber.
Onesimus. Parang maganda din. Isa dito. Ano?
Kami ng dalawang gown na susuotin ng aming graduation. Dahil espesyal po ang kanyang super, ang mamahal talaga ng mga barong. Parang kusutin sa iyo.
Parang mas maganda.
Mas maganda yung isa.
Ayun, ano din siya, oh. Chinese collar din.
Mas ito ang, ito ang gusto ko.
Chinese collar po.
Opo.
Small lang siya dun sa kabila. Meron.
Naku, you are more than that.
Sa full open, ma'am.
Ah?
Full open lang yung may small.
<laughs>
Ay,
Okay lang ma'am, nakukuha ka ng video.
Ito po. Full open. May discolor. Meron, ma'am. Dalhin mo na yung
Ayan, pipili po kami ng isa pang gown. Kailangan dalawa ang aming gown.
Ang inner niya na yun.
Meron po sa Hicks, ma'am.
Pwede naman nakaisukat na kasi hindi naman pantalon natin.
Nervous naman ako sa'yo.
Kaya nga. Ay, kaya nga.
Pwede ka sa taas na lang bayaran. Saan bang shoes sa mga lalaki? Pwede sa taas na lang.
Hindi kasi yung damit niya. Maliit naman siya, te. Maliit tingnan.
Okay?
Ito yung small po. Okay lang.
Ito na mga kamaster, bibili po tayo. Ganito mga kamaster ang kanyang sapatos na bibilhin. Ayan. Yan po ang sapatos ng kanyang bibilhin. Pang ating sa graduation, pang terno sa kanyang barong. Ayan, di ba ang ganda? Maganda yan mga kamaster. Tingnan natin. Magkano to yan? Wow! Siyempre, may bayad ako later. <laughs> Ayan. Oh, mas maganda to. Ayan. Alam niyo mga kamaster, ay magkano po yun. Worth of eight thousand ang kanyang sapatos. Diba? Ang ganda po. Matibay yan. Ayan ang worth ng kanyang sapatos, eight thousand nine hundred fifty. Bakit? <laughs> Ano? Ayaw mo, pag ako'y mag-aral, pagkatapos ako,
Nai-stress kami dyan sa presyo ng sapatos.
laundry, gusto ko. <laughs>
one thousand na yung sapatos mo kasi laundry lang eh.
Kuha pa tayo doon na medyo.
Ha? Sa Watson? Tingnan natin baka mayroon dun.
Guys, saan ng Watson?
Ano ba? Ba tayo? Bato sa
Sa service center daw, ano ba yan?
Resort.
Ano bang bibilhin mo?
Shave daw po, hindi.
Ah, pang shave, wala ba sa baba? May C R ba? May C R ba sa graduation?
Nasaan yung mga ano nila? Tingnan natin. Wow, may U P I ayan. Ayan, ah, tingnan natin natin. May U P I sila. Wow. Parang gel naman ata ito yan eh, na?
Kinakin.
Parang gel siya.
Gel light.
five hundred ninety.
forty percent
Alam mo, Ate Cookie, sobra one hundred to. Ano sabihin?
Hindi naman yan gel.
Natural lang eh.
Gel color yan. Ay, gel light.
Kaya nga, gusto ko yung sorry na.
Ito, Orly.
Ito yung magandang Orly. Wala silang gel eh. Ano to eh. Ah, natural lang. Tara na. O, diba? Napakagaling ang salesman namin. Ano po yung pangalan mo, sir?
Ah, Dariel po.
Darren. Ano yung S M nyo? Parang S M Makati.
Ah, S M Makati.
Dito na kami bumili sa S M Makati. Ilalagay ko ito, sir, sa vlog.
Ah, po, ano pong vlog niyo, ma'am?
Master Rejuve Spa.
Master Rejuve Spa.
Spa. Salamat. Yan. Tingnan natin. Bibili po tayo ng socks. Parang bibili ako ng ano. Naanuhan yung pa ako.
Okay na tayo. So, complete na. Nakuha mo na yung pina-alter niya.
Oo.
Oo, andito na.
Ha? Sa Watson? Tingnan natin baka mayroon doon.
Guys, saan na tayo? Ano ba? Ano tayo?
Sa service center daw, ano ba yan?
Asan yung mga ano nila?